Going, little boy?
So yung mga paps, ito na yung last glimpse ko ng, ng altis. So paalis na po sila. So, paalam, my beloved altis. Sana alagaan ka ng bagong may-ari mo. Salamat sa lahat. Thank you, Lord, sa lahat. Paalam, Charlie. Paalam. So hi guys, uh, welcome to my channel. This is Wel Esquila. Uh, subscribe kayo guys and like and share my YouTube channel. So as you all know, nabenta ko na yung kotse ko, yung altis oh four. Ang nakabili pa, taga Talisay, Batangas. So shout out kay Sir Eugene. Taga Talisay sila, kasama niya yung tropa niyan dalawa. So stay strong, taga Batangas. I hope alagaan niyo mabuti yung car. So, so going back, so, so nung binenta nga yung car, ah, uh, ito nga, na, nakabili ako ng first new scooter, Honda Beat twenty twenty. So samahan niyo ako guys. Ah, uh, kung doon malalaman niyo kasi uh, yung mga about the warranty, about the motor, so yung mekaniko, mga tanong ko, okay naman. So taga Guanzon Makati, shout out. So napaka mga ganda at nagwagwapuhang mga staff. Lahat ng mga concern ko, nasagot nila at very uh, accommodating, helpful sila sa pagbigay ng information. So sana makatulong tong vlog na to sa mga baguhang katulad ko na bumili ng motor. So see you pagkuha ko naman ng O R C R ko. So let's go guys. So guys, sa Guanzon ako. So bili ako ng motor. Napili ko guys, Honda Beat F one I L S S para pampalit kay beloved Charty ko. So sulat muna ako guys. Kuya, about sa ano, sa warranty naman. About sa warranty. Ano yung, ano yung mga nakaka-void? Kunwari, gusto ko mag-upgrade, gano'n.
Ah, Yung scrolling dyan ba?
Di ba, kunwari, ah,
Sabi ko sa'yo, umorder ka na ng P F C. Para
Kunwari, ah, nagpakabit ako ng alarm sa labas. Mag, ha?
Paano na sir, makakabit yung warranty
Kung dito ako mag, ano, papakabit sa inyo.
ng
Bibili ako ng alarm, dito, dito ako papakabit sa inyo. Pwede yun.
Eh, inaano lang namin sir sa ano sir, warranty niya.
Ha?
Kailangan muna matapos yung warranty.
Ah, eh, bali, gaano bang duration ng warranty?
Na tatagal niyo sir. Sa ano, eh, sasabihin naman ng marketing namin.
One year? Ah, sasabihin din mamaya na. Ah. Siyempre, minsan, hindi naman ano yun, di ba? Kahit paano. Katulad nung ano, yung nakalagay sa, di ba standard yun sa one five zero?
Alin sir?
Na click, yung may warranty na siya, ay may alarm na siya, na keyless.
Ah, may sir.
Parang ganun, di ba? Pwede naman ilagay dito yun, di ba? Yung mga keyless na ganun.
Keyless. Hindi pwede sir.
Oo. Ha? Hindi ba? Hindi, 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 hindi pwede yun.
Gagawin mong keyless.
Kasi may nakita ako naka-auto start eh, kahit na mga mababang level, mga mababang, kahit yung mga ganito lang.
Ay, yung sa remote, sa alarm.
Oo, naka-remote. So parang alarm na rin.
Oh, yun nga yun sir, alarm. Kaya anti-theft.
Ah, mm, anti-theft alarm. Ah, bagay, sa, sa bagay, para maalagaan nga naman yung warranty, sayang din, ano?
Sayang din yung warranty.
Tiis mo ng palampasin mo ng warranty.
Oo.
Saka mo, ano,
Yun nga sir.
bagay, mas matibay naman ng bakal-bakal. <laughs> Di ba, yung mga disc brake, yung disc lock, kadena, mas, mas ano rin yung old school eh. Ano nga pangalan mo, kuya?
Willie sir.
Yeah?
Willie.
Willie. Nagmamotor ka rin? May motor ka rin?
Commute sir? Wala kasi akong ano eh.
Ah, ganun? <laughs> Ganun, chief mechanic, magme-mechanic ka dito, tapos ano, <laughs> bira.
Hindi, wala kasi akong lisensya sir eh. Hindi ko pa na pa ano.
Ah, ah, ganun.
Student pa lang nasa sa akin. Wala na rin bibiyahe.
Eh, malaking bagay din ng ano, di ba, yung pagmamotor kasi mura yung makakatipid ka sa pamasahe mo.
Yun nga sir eh.
Tsaka dito ka pa nagtatrabaho. <laughs> Siyempre, kahit pa paano, may mga perks ka na wala yung ordinary tao, di ba?
Caloocan pa ako na ako eh.
O, Caloocan pa. Bihira. Di ako nga, dito lang ako sa ano eh. Ayala eh. Panghatid sundo kay O B R, motor talaga eh.
Hassle pag ano.
Oo, kahit pa paano. Yun nga lang, may danger kasi, di ba? Hindi mawala danger ng two wheels eh. Pero dahil sa traffic, <laughs> di ba? Dahil sa hirap ng parking at traffic, talagang ano, kailangan na magmotor kahit na medyo kung kahit ayaw mo na ano, mapipilitan ka.
Kailangan. Hassle.
Katulad ko, four wheels talaga ako pero nag-change na ako sa ano, sa pagiging two wheels.
Two wheels na lang.
Oo. Gusto ko lang dito sa Beat nung nakahiram ako na magaan.
Kaya naisisingit to.
Magaan. Oo, sobrang gaan niya.
Pwede may singit sir.
Hmm, singit-singit pa. Ayos na ayos.
Yung maliit.
Hmm.
Maganda to. Tsaka matipid to sir.
Yun nga po, yun nga akong sabi sa akin.
Ano ko eh, yung kulay.
Oh, madaling singit, na affordable, affordable naman ang presyo. Saka magandang reviews, yun ang importante.
Oo.
Maganda reviews, hindi lang ako, hindi. Eh yung ano naman, yung masasabi mo tungkol sa ano, kasi ang madalas kong naririnig dito, yung mga yung tungkol sa gulong, masyadong slippery. Yung stock tires niya, oo.
Madulas? Hindi naman totoo yun, sir.
Hindi naman.
Hindi naman gagawa si Honda ng madulas na gulong eh.
Sabagay, nasa pagdadala rin eh, no?
Pagdadala talaga natin, sir.
Oo.
Minsan sa alikabok.
Oo. Kailangan talaga, hinay-hinay lang.
Oo. Kaya sabi madulas.
Oo, di ba?
Kasi na-slide sila.
Oo. eighty by ninety by fourteen para to. Bali, first time ko lang makakaroon ng bagong motor. Bali, nag-project motor ako last year lang. Alam mo ano motor kinuha ko? Rusi twenty eleven. Yun yung binalag ko. Doon ako nag-start mag-vlog ng motor ah. Nag-vlog ako ng travel. Since na natuto ko ng ups and down ng Rusi, nung naano ko na siya, na-condition ko na. Tapos nabenta ko isang unit. Ito. <laughs> Try ko na itong Honda Beat kasi sa dami-dami kong ginamit, ito yung pinaka ano eh. Pinaka magaan, masarap dalhin, masarap isingit.
Sir, ito po yung sa owner's manual ng unit, tsaka guidebook ng unit.
Hmm.
Yung tennis kanina, sir, para dun sa activation ng G-card. Yung G-card, sir, ma-release mo yun two to three weeks, sir, sasabay na lang po sa O R C R.
Hmm.
Kasi for encoding pa siya.
Hmm.
Sa ngayon, sir, uh, yung G-card, sir, ganito siya.
Hmm.
Yung G-card naman, sir, is uh, good for lifetime naman to. Pero yung free service is good for one year lang.
Hmm.
Since cash mo siyang nabili, sir, may seven times free service labor na po. Sir, is W C or which means standard warranty condition. Upon break-in mo or while break-in mo yung unit, just in case may narinig kang something wrong dun sa unit, within twenty-four hours mapunta mo siya dito. For example,
Paano ko lumampas ng twenty-four hours? Paano ko lumampas ng twenty-four hours?
pwede naman po, sir, basta po, wag basta wag mo siyang pwede ipagalaw sa mechanic mo, sir.
Pwede na. Oo.
Kung sakali may mechanic kasi, hindi siya pwede allowed ipagalaw.
Okay.
Kasi baka may possibility pong ma-void yung warranty ng unit natin.
Dito lang talaga.
Opo. Matitrace din po ng mechanic namin yun, sir, kung sakali may nagalaw po sa unit.
Hmm.
Sir, ang kino-cover lang po ng warranty ng unit namin is inside makina lang po. Outside makina, di na po siya nawawarranty. Andito po yung mga parts po na consumable parts po na hindi po nawawarranty. Ito po yung mga spark plug, filter elements, valve. Ito po sir, mga parts po na hindi po nawawarranty. Kundi nabibili naman siya dito. Kasi ito yung po yung mga parts po na for replacement na uubos o napuputol po sir. Huwag na napapalitan. Ito po yung mga parts po. Na, opo.
Ito lahat naman to, uh, meron, meron lahat na, meron lahat na.
Nabibili dito. Opo, meron naman po kami stock dito sir. Uh, since uh, Honda Beat sir o Honda, naka-warranty ang unit natin ng two years or twenty thousand kilometer po.
Ano naka-warranty dyan? Yung, yun nga, yung engine.
Inside, yung unit po, inside makina lang po sir. Uh, good for two years po yung warranty ng unit natin sir.
Ah, since uh, cash, sir, sabi ko nga, seven times free service,
Bakit pag hindi ba cash, hindi seven times?
twelve times po for installation.
Ah, twelve times.
Opo. Good for one year to, sir. Consumable, good for one year naman siya. Ah, for example, sir, ah, naubos mo na yung seven times free service mo, ah, pwede mo nang gamitin yung G-card as a discount card para sa thirty percent labor, tapos five percent every purchase of pyesa na two hundred above. Every part ng
Ah, so yung sa, sa spare parts, five percent off, tapos yung thirty percent discount din.
discount. Opo. five percent labor. Opo. Every purchase, basta two hundred above po, sir, na price ng pyesa po namin.
Doon uh, applicable yung card.
Opo.
So below that, hindi pwede.
Yeah. Langis, sir, hindi siya kasama sa discount din. Basta pyesa lang po.
Langis, di kasama.
Opo. Ah,
Ah, what if may dala ako langis, discounted pa rin yung labor ko?
mm, sa ngayon, sir, kasi po, hindi pa po namin binavalid po yung pag, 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 pagpasok ng ibang langis dito kasi naka-warranty pa yung unit natin.
So, so talagang kailangan exclusive lahat dito.
Ah, exclusive lahat po muna, sir. Yung mga langis na lang dito.
Okay.
Opo. First five hundred to one thousand kilometers, sir, which come first naman dito, pasensya mo na siya. After then, sir, gaguide ka ng mechanic kung kailan babalik mo dito.
Mm.
Basta first five hundred muna. Huwag kang susobra ng one thousand, sir. Maximum yung one thousand.
Paano kung one thousand nun? Wala na.
And may possibility po.
<laughs> Na, pasabihin na, oh my God.
Apo. Basta maka five hundred to one thousand ka, sir, pa-change. Kahit naka six hundred, seven hundred, pwede na yun, sir.
Maganda na, um,
Ah, ah, ang free lang po dun sa free service namin, sir, is good for tune up and change oil lang yun, sir. Other than that, sir, wala na. Kung sakaling magpapa-replacement ka or magpapatanggal ka ng spark plug, ah, brake pad, papa-cleaning ka, may one fifty minimum charge na po yon. Kasi ang kino-cover lang po ng seven times free service natin is good for tune up and change oil lang po.
hmm, ano, magkano spark plug sa inyo?
Opo.
Magkano spark plug?
Ah, nasa two sixty-four ba? Spark plug ng Beat? Ah. two sixty-four, no? Beat.
two sixty-four. Anong brand siya?
Ah. N J, N J K. Ah, N J K lang po.
N J K lang.
Opo. T P L insurance, sir, or sir, may pa-free insurance kami is good for one year, kaso T P L nga lang for the third party only, sir.
Hmm.
Ah, for example, sir, ah, nagkaroon ng accident, wag naman sana. Ang kino-cover lang po ng free sir, in T P L insurance namin, yung hindi po yung unit mo, hindi rin yung tao, sir, o hindi rin po yung tao na nabangga mo, kundi unit lang din po na nabangga mo, sir.
Ah, yung computer.
Wala, ah, safe naman yung parking lot natin, sir, no? Kasi once na makarnap yung unit, ah, wala, hindi na, hindi na po liable yung company namin dun, sir, unless kung kukuha mo siya ng comprehensive insurance.
Hmm. Comprehensive insurance.
Yung comprehensive insurance naman po, sir, is good for one year yon. Siguro nasa around four, five or five or something, ganun, sa S R P ng unit.
Hmm.
Ah, depende po, sir, sa comprehensive insurance.
Ah, magkano ang yearly niya na uh, rough estimate mo? Ang comprehensive and comprehensive.
Wait lang, sir, check natin.
Yeah.
Always bring G-card po. Ang policy po kasi sa branch namin, sir, new G-card, no points, new G-card for free service.
Gusto ko kasi makasama ka kumain para magutom ako.
Sinuswipe ba yun? Hindi naman.
Opo, sir, naka-attach po dun sa may parang chip po.
Ah, naka-attach siya.
Sa ngayon, sir, once na-receive mo yung G-card, yun na po yung dadalhin mo, sir. Kasi useless din po yung free service natin kung hindi mo dala yung G-card. Kasi dun po kami nagbibase sa chip po ng G-card. May chips po kasi yung G-card, sir.
Hmm.
Kaya once na, na
May points din na, na
um, four points lang po kasi sa amin for installment lang po, sir, yun.
ah, installment.
As free service po yung uh, ano yun, tas discount lang po, sir.
I mean, walang rewards points yung ah,
Wala po. Uh, sa ngayon, sir, ay, once na-receive mo yung G-card, always na lang po bring yun. Kasi useless rin yung pag-change oil mo kung sakali na delete na receive na yung G-card tapos nakalimutan mo. Doon po kasi kami nagbe-base, sir, para maklaim mo yung seven ten free service. Yung chips din po yung na mahalaga dun sa G-card po, sir.
mm,
So, excuse naman, sir. Sir, regarding po dun sa O R C R natin, ang processing talaga namin is forty-five to sixty working days po. Anong po katagal po yung ano namin, sir, kasi sa main pa po nagpa-process. Although sabihin natin sa ibang mga dealer, oo, pero three weeks or three weeks meron na. Sa amin kasi talaga, sir, is more than one month. Kasi hindi lang po isa yung branch namin, sir, is kinokolekt pa po kasi ng main namin, tapos sinasabay-sabay processing, sir.
umabot talaga. Mm, kaya umabot ng gano'n.
Opo. Sa ngayon, sir, ah, ang O R C R namin, sir, is forty-five to sixty working days. Ang mapoprovide lang namin sa'yo, sir, is ah, yung C R mo, tapos pa D R po, delivery receipt lang po ng unit natin, at saka certification. Yung certification to, sir, hindi siya permit to travel or authorization na nanggaling sa L T O.
Mm. Mm.
Kasi hindi naman po allowed ang L T O na magbigay ng permit to travel or authorization kahit sa dealer yan, mapa-Honda, pa mapa-Motor Trade, lahat ng dealer ng motorcycle, sir, hindi allowed po ang L T O magbigay ng authorization or permit to travel. Hindi po sila authorized. Sir, ibibigay lang namin sa'yo, sir, certification lang to nakatunayan na sa yung unit. Tapos andito yung mga specs ng unit, tapos on process pa lang po yung O R C R natin.
Mm.
Sa ngayon, sir, certification to, sir, na hindi po carnap yung unit. Kasi nandito po yung pangalan mo, sir.
Mm.
Yung, certif tas yung certification, sir, ina-allow naman po ta ng good for one week ng L T O tsaka checkpoint siguro good for one week lang. Sa ngayon, sir, pwede mo po siyang maiuwi. After that, that sir, hindi mo na siya allowed to travel ng outside Metro Manila or sa mga malayuan na lugar na wala ka pang O R C R.
Mm. Mm. Pero within seven days, within, within my area lang, pwede yung seven days na yun.
Ah, pwede naman po. Apa, apa, apa.
Tapos kuha na lang ulit ako ng permit to travel.
Apa. Ah, certification, sir, hindi na permit to travel, sir.
Ah, certification ang tawag doon.
Yung certification naman to, sir, ino-honor naman po ng mga puli, ibang police po.
Oo.
Pero sa mga ipakiusapan mo na lang po sila kasi yung iba talaga, hindi talaga, ayaw talaga.
Mm. Ayaw talaga eh, no? Mm.
Pero may mga iba naman po napapakiusapan, sir. Pero sa mga L T O talaga, sir, hindi po talaga siya allowed.
Mm. Mm.
Kasi mahigpit talaga yung L T O. Sir, ten thousand penalty po ata yun, sir. Sa ngayon, sir, doon muna muna i-travel, doon muna sa area mo sa, dito na muna sa Makati na wala pong L T O po. L T O po. Sir, yung bibigyan na namin, sir, is good for one month na parang hindi ka na pabalik-balik. Ah, naka-
So guys, uh, sana may natutunan kayo sa vlog ko about kay Honda Beat. So, shoutout again sa Guanzon, ha? Tsaka yung kay Mechanic Willie. So, kung may comment kayo, uh, suggestion, reaction, don't forget to comment below. And thank you for watching. Uh, next move ko siguro is to buy uh, camera para sa helmet. Para kahit moving, madidiscuss ko kung paano yung takbo ng Beat. Same din sa isang vlog ko about kay Rusi. Kasi ngayon, itong Spider ko is half helmet lang. So parang na-awkward, awkward para sa akin na may bracket dito kaya nandito dito. Parang mas maganda talaga yung full face, hindi dito yung camera. So yun lang guys. So thank you for watching. So stay safe and God bless. Bye.